Guys, tingnan ko guys kung gaano kabilis ko ma mabuksan tong bigas. Kasi dito talaga ako struggle guys. Struggle talaga ako dito. Ang, ang tagal kong ma-open. Ang tagal ko siyang ma-open guys. Oh my God. May technique dito eh, pero hindi, hindi ako marunong paano. Ooh! Nadali din guys. Nadali ko din. Uy! Don't eat the string! Oh, you're trying to eat the string. Nadali ko din, nadali. Mm. Iba yung string nila this time. Dati yung string is ano, para lang siya, parang sinulid. Ito, plastic. Oh, tingnan mo nga. Hmm, ang, ang tagal ko nga siyang maano. Ang tagal ko siyang ma-open. Maabdan kog siyam-siyam guys. Yung pa, yung bang nag-open ka na isang ano, isang hila na open mo na. Hmm. Nahirapan talaga ako. Nahirapan talaga ako guys. Ay nako, ayaw ko kasi siyang, gusto ko kasi siyang mahilatan lahat para walang sinulid na maliliit. Wow. Pinahirapan na naman ako dito. Ay nako. Wow. Ang hirap. Ayaw ko naman siyang gupitin. Ang, ang gupitin ko na lang dito ay magugupit kasi yung ano, madadamay kasi yung plastic. Oh my God. Inabot talaga ako dito na siyam-siyam guys. Ano ba yan? Dito talaga ako nahihirapan.
Talaga ganyan ang buhay. Ganyan talaga ang buhay. Oh, naku. Ayan. Pangit. Oy! Oh, madaming maliliit na ano, sinulid. Yung plastic. Ang pangit ng pagkaka-open ko this time. Na pinahirapan ako. Hindi umano. Hindi talaga umano sa akin. Hindi mabait sa akin, guys, yung bag. Yung ano pala, yung pangtali. Hmm, ayoko kasi yung ganyan, oh, maliliit. Nahirapan talaga ako. Ayun, magkandos na ta, magkandos. Kini atong pangkandos, gamay man eh. Maabta na po tag siyam-siyam ano. Ito tag dako be. Uy, dako diri be. Something. Hmm. Okay. Basta bugas. Ano yung fifty pounds namin? Ngayon, hindi umabot ng isang ano taon. Dati, umaabot isang taon yung isang ba is fifty pounds. More than isang taon pa. Kasi hindi naman araw-araw kumakain ng bigas, ng rice. Yun lang, dalawang beses sa isang linggo. Yan guys. Yan lang guys. Ito lang.
Oh, he would have sent it on the email, right? He didn't send it on the Okay.
Mm, yan. Ito lang siya. Ito lang siya guys. Thank you for watching guys. Si Julio. Si. Si guys, thank you for watching. Meron na naman kaming rice. Rice is life. Kumakain si Julio ng rice guys.
Sorry.